Ah, saglit po at pupunta ako sa kanila. At itatanong ko, wala po din eh. Ate!
Ha?
Nasaan ang kaislaw?
Naku, inutusan kong pumunta sa bayan. Bibili pang ulam.
Ah, wala di yan.
Oo.
Ay, nakalive pa naman ako. Ang gusto ng followers eh, batiin siya mismo ni Kaislaw. Ah, ay, kanina pa ga?
Kaya alis lang kung gusto mo hintayin mo.
Ah, isa sige po, ating hintay-hintayin. Ay, ari, nandito na pala. Ayan, ari po, Kaislaw. Kaislaw, may nagpapabati sa inyo. Ari, ang ating followers. Abi ka kay Aligaga.
Ay, ito muna ang pasensya na muna po at ang aking wallet eh, hindi ko alam kung saan napalagay eh. Ako magbabayad ng isda eh.
Ay, nawawala.
Naku, nawawala ang wallet.
Ay, ari, tama-tama. Ako'y nakalive. Ay, di manawagan kayo. Baka may nakapulot sa inyong wallet.
Ayun. Magandang araw po sa kung sino man po ang nakapulot ng aking wallet ay mangyari po lamang na pakisauli naman po sa akin. Kahit ang pera po ay hindi na, basta yung mga I D lamang po. At napakahalaga po ng lisensya, National I D, mga I D, PhilHealth, S S, Pag-ibig. Kahit I D na lamang po.
O, ayun. Sa may mabuti pong puso, pakibalik naman po kay Kaislaw.
Yun, maraming salamat po. Tunay. Ay, hindi ko alam kung saan napalagay eh. Ah. Oh, sana naman po ay ang nakapulot ng aking wallet na may mabuting puso at mapabalik sa akin.
Kanya ma, naiwan mo ang wallet mo.
Ay ako, salamat! At naiwanan ko lang pala din sa amin. Oh, kala ko kung saan na nagpatak. Oh, salamat po. Aba? Bakit ito eh? Ah, ay puro I D. Nasaan ang kwarta din eh?
Kaliwanag na sabi mo. Basta ang I D maibalik, kahit ang kwarta'y wag na.